Isa ka ba sa mga empleyado na nagtatrabaho sa labas ng Metro Manila? Kung oo, malamang pamilyar ka sa tinatawag na provincial rate, na mas mababa ang natatanggap na sahod kumpara sa mga manggagawa na nagtatrabaho sa Metro Manila. At yan ang pag-uusapan natin ngayon sa video na ito. Aalamin natin kung sino ang mga politikong nagsulong ng batas na ito at kung kailan naisabatas ang provincial rate. Pero bago tayo magsimula, gusto ko muna kayong imbitahan na mag-subscribe sa ating channel, especially sa mga bago nating kaibigan na ngayon pa lang nabisita sa ating channel. Pa-like at pa-share na rin ang ating video kung mahilig ka sa mga ganitong topic, at pa-click na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong video. Alam nyo ba na noong 1951 hanggang 1989 ay iisa lang ang sinusunod na minimum wage para sa mga manggagawa? Ito rin yung tinatawag na wage floor o minimum wage, kapalit ng pagtatrabaho na binabayad ng mga employer. Regardless kung nasa labas o nasa loob ka ng Metro Manila, iisa lang ang sinusunod na sistema sa pagpapasahod para sa mga manggagawa. Si Congressman Alberto S. Veloso, na noon ay representative ng 3rd District ng Leyte mula noong June 30, 1987 hanggang 1998, ang may gawa at author ng House Bill 23227 na counterpart ng provincial rate sa Kongreso. At si Senator Ernesto Boy Herrera naman ang nagtulak at nagsulong ng provincial rate sa Senado. Siya rin ang dahilan kung bakit may endo or contractualization sa kasalukuyan, maging sa private o government sector. Siya kasi ang nag-legalize ng endo or tinatawag na Herrera Law. Ang Herrera Law ay tumutukoy sa amendment sa Labor Code ng Pilipinas noong 1989, na kilala rin bilang Republic Act No. 6715. Naisabatas ang Herrera Law sa panahon ng administrasyon ng noon ay Pangulong si Corazon Cory Aquino na nilagdaan noong May 1, 1989. Ang Herrera Law ay patuloy na pinag-uusapan at pinagtatalunan sa Pilipinas. May mga tumututol na nagsasabi na ito ay nagpalala sa paglabag sa mga karapatan ng mga manggagawa at nagbigay daan sa pag-abuso ng mga kumpanya. Mayroon ding mga pabor sa batas na ito na nagsasabi na ito ay nagbigay daan sa mas malawak na pagpili ng trabaho at mas malaking flexibility sa mga kumpanya. Sa kabila ng mga kontrobersya, ang Herrera Law ay nananatiling batas sa Pilipinas. Ang mga pagbabago sa batas na ito ay patuloy na pinag-uusapan na may mga panawagan para sa pag-aalis ng contractualization at pagpapalakas ng mga karapatan ng mga manggagawa. Ikaw kaalam, gusto ko malaman ang iyong opinion tungkol sa contractualization. Comment mo naman sa ating comment section.
Ngayon naman balikan natin ang usaping provincial rate. Mabilis na naipasa ang batas na ito dahil si dating Congressman Alberto S. Veloso at si dating Senator Ernesto Boy Herrera rin ang chairperson ng Labor Relations Committee ng mga panahong iyon. At si Franklin Drilon naman ang Secretary of Labor nang naisabatas ang RA 6727. At ang pumirma ng Wage Rationalization Act of 1989 kung di ang dating presidenteng si Corazon Cory Aquino. Isa ito sa mga dahilan kung bakit nagsisiksikan ang mga manggagawa sa Maynila dahil sa hindi pantay at mas mababang pasahod na natatanggap ng mga manggagawa sa mga probinsya. Na nakakapagtaka lang, simula nang naisabatas ang provincial rate or ang Wage Rationalization Act of 1989, wala ni isang presidente ang nag-review ng batas na ito mula kay Corazon Cory Aquino hanggang sa kasalukuyang administrasyon, maging sa mga senador at congressman na dumaan sa bawat administrasyon. Mula nang maisabatas ang RA 6727 o Wage Rationalization Act, ibinigay sa mga Regional Wage Board ang pagpapasahod sa mga manggagawa. Kaya magkakaiba na ang sahod na natatanggap ng mga manggagawa sa labas ng Metro Manila. Kumbaga naging per region ang pagtatakda ng pasahod para sa mga manggagawa. Kaya mula noon hanggang ngayon ang Regional Wage Board ang nagdedesisyon kung tataas ba ang sahod ng mga manggagawa sa bawat rehiyon ng Pilipinas. Pero bago magtaas ng sahod ang Regional Wage Board, may 10 criteria silang sinusunod. Magbibigay lang muna tayo ng 4 sa 10 criteria na kanilang sinusunod. Una dito ay ang welfare of workers and their families. Ito ay tumutukoy sa kanilang pangkalahatang gastos o expenses, kabilang ang kanilang pagkain, health, education at pabahay. Mahalaga na ang mga manggagawa ay may sapat na sahod upang matustusan ang kanilang mga pangangailangan at matulungan ang kanilang mga pamilya. Pangalawa, capacity to pay of employers or industry. Ang kakayahan ng mga employer or industriya na magbayad ng sahod. Ito ay tumutukoy sa kanilang pinansyal na kalagayan at kakayahan na magbayad ng sapat na sahod sa kanilang mga manggagawa nang hindi na co-compromise ang kanilang negosyo. Pangatlo, comparable wages and income. Ito ay tumutukoy sa paghahambing ng sahod ng mga manggagawa sa iba't ibang industriya o rehiyon. Ang layunin ay upang matiyak na ang mga manggagawa ay tumatanggap ng sapat na sahod para sa kanilang trabaho.
Pang-apat, economic and social development. Ang pag-unlad ng ekonomiya at lipunan. Ang pagtatakda ng minimum na sahod ay dapat isaalang-alang ang pangkalahatang pag-unlad ng ekonomiya at lipunan. Ang pagtaas ng sahod ay maaaring magdulot ng pagtaas ng demand para sa mga produkto at serbisyo na maaaring magpabilis ng paglago ng ekonomiya. Gayunpaman, dapat ding isaalang-alang ang epekto ng pagtaas ng sahod sa kakayahan ng mga industriya na makipagkumpetensya sa pandaigdigang merkado. Ito ang 4 sa 10 criteria na sinusunod nila bago magdesisyon ng Regional Wage Board sa pagtataas ng sahod sa iba't ibang rehiyon sa Pilipinas. Pero ayon sa pag-aaral, ang sinasahod sa bawat rehiyon ng mga manggagawa ay hindi sapat para tugunan ang gastos ng isang pamilyang may 5 miyembro. Kayo mga kaalam, makatarungan ba ang provincial rate para sa mga manggagawa sa labas ng Metro Manila? Payag ka ba na mas mababa ang tinatanggap mong sahod dahil sa probinsya ka nagtatrabaho? Comment mo naman sa ating comment section ang iyong opinion. Tungkol sa usaping provincial rate, may mga taong nagsasabi na tama lang daw ito at may mga nagsasabi ring mali ito. Pero kung inyong titingnan ang gastos sa mga probinsya at gastos sa Metro Manila ay pantay at pareho lang. Gayun din kung pagbabasihan ang trabaho ng isang manggagawa sa Metro Manila kumpara sa trabaho ng manggagawa sa probinsya. Halimbawa na lang dito yung nagtatrabaho sa isang fast food chain na may branch sa Metro Manila at may branch din sa probinsya. Halimbawa, service crew. Di ba't pareho lang ang kanilang job description? Pareho rin ang haba ng oras ng kanilang trabaho, sa Metro Manila man o sa probinsya sila nagtatrabaho. Pero bakit magkaiba ang kanilang natatanggap na sahod? Kung pagbabatayan naman natin ang gastos o expenses ng isang manggagawa, pare-pareho din naman silang kumakain at nagko-commute. Sa madaling salita, saang panig ka man ng Pilipinas, pareho lang ang pangangailangan ng mga tao sa Maynila at probinsya. Ayaw man nating isipin na ang batas na ito ay pumapabor sa mga malalaking negosyo sa Pilipinas, kahit alam naman natin may capacity sila para magpasahod ng minimum sa kanilang mga empleyado sa probinsya. Isa itong halimbawa ng hindi pantay na pagtingin o injustice para sa mga manggagawa, lalo na sa mga probinsya. Naisip ko lang mga kaalam, mas maganda siguro na magkaroon ng challenge ang mga senador, kongresista at lahat ng ahensya ng gobyerno na gawin ang challenge na magkaroon sila o sumahod din sila ng minimum at provincial rate sa loob ng isang taon. Para malaman nila at maranasan din nila kung sasapat ba ang minimum at provincial rate na sahod para sa araw-araw na gastos ng mga ordinaryong Pilipino. Kaya ikaw kaalam, i-mention mo na ang mga politikong ibinoto mo noong nakaraang eleksyon. Aantayin ko ang hashtag at comment mo sa ating comment section.
Hanggang dito na lang ang ating video mga kaalam. Salamat sa pagsama hanggang sa dulo ng ating video. Comment mo na rin ang mga topic na gusto mong pag-usapan sa channel natin. Pa-click na rin ang like icon kung nagustuhan mo ang ating video today. Hanggang sa susunod na video, thank you for watching.